Ito pala ang rason ni Leche Flan Girl kung bakit hindi ito dumalo sa ribbon cutting ng bagong bahay ni Kuya Brooks. Sa episode natin ngayong araw ay pag-usapan po natin ang rason kung bakit hindi nakadalo sa ribbon cutting si Leche Flan Girl. Kahit na alam naman natin na si Kuya Brooks na mismo ang nag-imbita sa dalaga para pumunta. Na ayon sa dalaga ay medyo malayo ang Naga sa bahay nila Kuya Brooks at isa pa sa ngayong ay medyo busy din ang dalaga sa mga activities sa school. At maliban pa dun, sa tingin ko po ay tama lang na hindi po ito pumunta dahil alam naman natin na meron pang medyo mainit-init na issue sa kanila ng ibang member ng Team Kalingap at kung pupunta siya dun ay baka ma-out of place lang siya kasi alam naman natin na halos lahat ng mga bisita doon ay miyembro ng Team Kalingap. At alam din natin na bago lang din natapos ang love team nila ni Kalingap Dan kaya medyo nasaktan pa po doon ang ating idol na Leche Flan Girl, kaya tama lang na hindi ito dumalo para makaiwas din ito kay Kalingap Dan at sa mga issue. Kahit na sabihin na natin na mismo si Kuya Brooks na ang nag-imbita dito ay hindi pa rin maganda tingnan na pupunta siya doon. Kaya nagpaabot na lang ito ng mensahe kay Kuya Brooks sa live nito. O mga Kalingap, sang-ayon ba kayo sa naging desisyon ni Medith na hindi dumalo sa ribbon cutting ng bahay ni Kuya Brooks? Please comment down below at pag-uusapan natin yan sa mga susunod na video. At bago po matapos ang kwentong ito ay nais ko po muna kayo batiin ng isang mapagpalang araw para sa ating lahat. At kung bago lang po kayo sa aking channel ay hiling ko po sana na huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe. Salamat po, and also don't forget to subscribe Leche Flan Girl.